May flex lang ako sa inyo, yung grapes namin sa backyard. Pakita ko sa inyo. Come on. Sobrang init, guys. Summer na kasi, so magsuot muna tayo ng slipper. Tara, guys. Ayan, sobrang init. Eto, guys, nakikita niyo aming grapes, flex ko lang. Super dami ng bunga. Malalaki na siya. O, di ba? Ayan o. It's all over. Makikita niyo talaga. Siguro mga next month, ano na siya, hinog na siya. Itong grapes namin na to, I think, this is the sixth year, this year. Namunga siya nung pa-third year niya. Kaso, yung pa-third year niya, maliliit. Maliliit siya, pero bumunga talaga siya. So, nung fourth year, parang hindi ko ma-remember kung namunga siya nung the fourth year. So, maliliit din siya, pero okay lang. Maliliit talaga siya, pero matatamis. Yeah. And then, ito yung the pa fifth year, hindi siya namunga. Na-remember ko yan. Pero ito yung pa-anim na taon na talagang nag-bloom siya. Ang dami niyang bunga, guys. Grabe. Hindi kasi ako lumalabas dito sa backyard. So, sabi nung hubby ko, "Ay, ang dami namang bunga nito." So, nakita ko doon sa ano niya, <laughs> na piniflex niya. Sabi ko, "Oh my gosh, ang dami." Hindi kasi ako lumalabas dito sa backyard kasi masyado mainit. Ayan. Tsaka, ano, <clears throat> makakatipid na kayo, guys. Kasi, hindi na kayo pupunta ng store, di ba? Pwede na kayo manguha dito sa backyard niyo. At saka, ang mahal din kaya ng grapes, guys, ano? Last year or 2 years, 2 weeks ago, bumili ako ng grapes. Green and red. So, doon sa red, nagbayad ako ng $8 something, which is puno na yung bag. At saka doon sa red, $9 din. The same thing. Yan. Grabe, ang dami. At ito, ang baba-baba niya, guys. Ito, oh. Ayan, oh. Ang baba niya. So, pag nahinog to, pwede ko na lang kagatin dito. Ah! Sarap. <laughs> Ayan. Ang dami. Nagulat talaga ako. It's all over talaga dito sa balag. Ayan. Kaya sa mga may mga tanim na grapes, tiyaga-tiyaga lang kayo. Kung hindi siya namumunga, mamumunga din siya. At saka, alam nyo, siguro may green thumb yung asawa ko kasi see, namunga siya. Ah, di ba?
Ayan. Okay, pinlex ko lang siya, guys, kasi natuwa lang ako sa aming grapes dito sa backyard. Makatipid na talaga kami, I swear. Hindi na kami bibili ng grapes this year. <laughs> Magsasawa kami. <laughs> Yan. Okay guys, thank you. Finlex ko lang yung grapes namin. Talagang natuwa lang ako. So hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, likes and subscribe my channel.